Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mga akusado sa missing sabongeros, aarestuhin muli ayon sa D O J.
Ito naman hong si Mary Ann Maslog, hinatulang guilty sa kasong graft ng Sandiganbayan.
Ito ang military partnership ng Pilipinas at ng Amerika, business as usual, ayon ho sa A F P.
Ang Maharlika Investment Corporation naman bukas sa pagbili ng shares ng State Grid Corporation of China.
Liderato ng Senado, handa raw sundin ang anumang maging desisyon ng Korte Suprema hinggil po yan sa inihaing petisyon laban sa twenty twenty-five National Budget.
Pagbuo ng guidelines para sa mga artista at influencers na mag-e-endorse ng kandidato, pinag-aaralan na ng COMELEC.
At isang buwang gulang na sanggol na may severe pneumonia natulungan ng Brigada News F M Cebu at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, January twenty-nine, twenty twenty-five, pagdiriwang ho ng Chinese New Year. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At ako naman si Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, hinihiling ng Department of Justice ang muling pag-aresto sa anim na akusado sa pagkawala po ng mga sabongero noong Enero twenty twenty-two. Yan ho'y kasunod ng pagpapawalang bisa ng Court of Appeals sa piyansa ng mga akusado matapos mapatunayang nagkaroon ng grave abuse of discretion ang Manila R T C Branch forty presiding judge sa pagpayag ng petition for bail ng mga akusado. Ang mga akusadong ito, mga kabrigada, ay anim na security personnel ng Manila Arena na pansamantalang nakalaya noong December twenty twenty-three matapos makapagbayad ng piyansang tatlong milyong piso ang bawat isa.
Brigada Balita Nationwide.
Opisyal naman nang hinatulan ng Sandiganbayan Second Division ng guilty sa kasong graft, ito nga hong si Mary Ann Maslog. Sino nga ba ito? Siya po yung isa sa mga akusado sa controversial na textbook scam noong nineteen ninety-eight. Dahil ho dyan, eh, makukulong na ho si Maslog mga kabrigada na hanggang sampung taon kapareho ng sentensya kini Amelia Aranas at Ernesto Giang na kapwa nahatulan din ng sampung taong pagkakakulong. Si Maslog Kasama ho sina Aranas at Giang mula sa Nooy Department of Education, Culture and Sports o D E C S ay sangkot nga ho yan sa twenty-four million peso graft case. Noong twenty nineteen, maalalang nagpanggap ho siya na patay na at nagtago sa ilalim ng ibang pangalan, ngunit nabisto rin noong nakaraang taon matapos lumutang ang totoong nagmamay-ari nito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, military partnership ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Business as usual daw ayon sa A F P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiwala ang Armed Forces of the Philippines na hindi mapipilay ang ugnayang militar ng Pilipinas at Amerika dahil sa pagsuspinde ni U S President Donald Trump sa mga foreign assistance. Partikular na tinukoy ni A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla ang mga long-standing agreement ng dalawang magkaalyadong bansa.
For the side of the Armed Forces of the Philippines, we have long, long-standing partnerships with the U S, and uh, we continue uh, with our partnership programs moving forward.
Kabilang dito ang balikatan exercises na isinasagawa sa bisa ng Visiting Forces Agreement na isang halimbawa ng treaty at hindi tulong mula sa Estados Unidos. Dumistansya naman si Padilla sa maaaring epekto ng utos ni Trump sa mga polisiyang nasa jurisdiksyon na umano ng mga leader ng bansa.
We defer to our um, higher authorities to answer any policy-related uh, question on in terms of the U S aid.
Pero kung military partnership sa pagitan ng Pilipinas at U S ang pag-uusapan, tinawag ito ng A F P na business as usual.
In terms of our preparations, it's still business as usual.
Samantala, sinabi pa ni Padilla na kabilang sa ikinakasa sa balikatan ngayong taon ang paglahok ng mas maraming bansa kasama ang mga dating observer lamang sa military drills. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Maharlika Investment Corporation bukas daw sa pagbili ng shares sa State Grid Corporation of China. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi isinasara ng Maharlika Investment Corporation ang pintuan nito sa posibilidad na makabili ang pamahalaan ng shares mula sa State Grid Corporation of China o S G C C sa National Grid Corporation of the Philippines o N G C P. Pahayag ito ni M I C President Rafael Jose Consing Junior nang tanungin kung bakit sa Synergy Grid and Development Philippines Incorporated bumili ng twenty Shares ang pamahalaan. Gayong kinu-question ngayon ang malaking shares ng Chinese-owned company na S G C C sa N G C P. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ng opisyal na hindi pa nila nakakausap ang S G C C at tanging sa S G P pa lamang nila nakita ang oportunidad ng pagbili ng shares.
We have not spoken basically to, to the Chinese. The, uh, we only saw this opportunity sa S G P level. Okay, um, we're not having any uh, discussions with, uh, with the Chinese, with China State, State Grid of China rather, at this point in time. So, uh, no, no conversations are occurring with them. If it becomes available, I think so, yes.
Kaugnay nito, nilinaw ng opisyal na sa kasalukuyan wala sila nakikitang external threats o anumang disruptions na maaaring makaantala sa power supply ng Pilipinas. Mababatid na sinabi ni Consing na sa ilalim ng investment ng M I C, matitiyak nito ang seguridad ng power supply ng bansa mula sa external threats and disruptions, kung saan binigyang diin din nito ang pangangailangan na magkaroon ng boses ang pamahalaan sa mga desisyon ng N G C P.
Uh, those threats don't exist, in fact, today. Um, and, uh, we just want to basically say that our presence there, at least we would be able to monitor if such threats indeed arise. But at the moment, um, no such threat exists, and, um, nothing has been proven, uh, and, uh, in fact, there are no allegations of such, such threats existing.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos ngang maghain ng ilang individual ng petisyon sa Korte Suprema para po hilingin na ipawalang bisa ang twenty twenty-five national budget, itong si Senate President Chiz Escudero, tiniyak na handa ho sila sa Senado na sundin ang anumang utos mula ho sa Korte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pansamantala munang tumanggi si Senate President Chiz Escudero na magkomento sa inihaing petisyon ng isang grupo sa Korte Suprema. Ito ay para hilingin nga na isintabi o ipawalang bisa ang inaprobahang twenty twenty-five national budget.
Hindi ko pa kasi nababasa, mahirap sumagot at magkomentaryo sa isang kaso kung anong gagawin namin dahil hindi ko pa nakikita yung kanilang petisyon. Kung ano man ang kautusan ng Korte Suprema, ay siyempre, susunod ang Senado.
Pero bilang tugon na rin sa isyong ito, ay muling iginiit ng senador na walang kulang sa inaprobahang General Appropriations Act taliwas nga sa mga akusasyon na merong blank item dito.
Para sa akin, unfair, unfair comment at accusation yun, lalo na sa bigat ng trabahong pinagdaanan, hindi lamang ng mga chairpersons at mga vice chairpersons ng Senado o ng Kamara, pero pati ng staff ng Senado at ng Kamara.
Para sa akin, mas hudyat o simbolo yan kung gaano nakainit ang politika sa ating bansa, na bawat isang bagay na lang, malaki man o maliit, ay pupunahin, dadalhin sa korte, rereklamuhan at ipepreskon.
Maalala, una nang sinabi ng senador na naniniwala siya na mas darami pa ang pamumulitika sa paglapit ng twenty twenty-five midterm election, ngunit sa kabila nga nito ay binigyan din niyang importanteng maharap nila ito bilang mga opisyales. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate twenty twenty-five Midterm Election. Midterm Election.
Kinumpirma ho ni COMELEC Chairperson George Garcia na pinag-aaralan na ho ang pagpapatupad naman ng mas mahigpit na regulations para mabantayan naman at ma-regulate ang mga influencers na mag-i-endorse ng mga kandidato. Layunin daw ho nito na panagutin ang mga kandidato na gumagamit ng taktika kung saan ay tinuturing na donation lamang ang bayad para po sa mga paggamit sa artists at influencers bilang paraan ng pag-i-endorse. Sa kasalukuyan, inutos na ho ng COMELEC ang pagbabantay sa mga influencers na yan na lumalahok sa kampanya ng mga kandidato, pati na rin ang mga mapanlinlang daw na poll surveys sa social media.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, itong produksyon ng bigas, inaasahan daw na makaka-recover na ngayong taon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Positibo ang Department of Agriculture o D A na makare-recover ang local agricultural production ngayong taon, lalo na pagdating sa bigas. Ito ay kasunod ng mga losses na nangyari dito noong twenty twenty-four. Noong nakaraang taon kasi, bumaba sa higit kumulang nineteen million metric tons ang lokal na palay mula sa higit kumulang twenty million metric tons na naani noong twenty twenty-three. Sa isang interview, sinabi ni D A Assistant Secretary Arnel de Mesa na target nila ngayon na kahit ang rice subsector man lang ay makabawi at maabot nito ang twenty point four million metric tons. Maliban dito, binigyang diin din ni De Mesa ang pagpapalakas ng suporta sa mga magsasaka sa pamagitan ng dagdag pondo sa ilalim ng General Appropriations Act o G A A at ang inamyendahang Rice Tariffication Law para sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Meralco naman, inihahanda na raw ang nineteen billion pesos na refund sa kanilang mga consumer. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live
Maghahain ng petisyon ang Meralco upang i-refund ang nineteen billion pesos na over-recoveries mula July twenty twenty-two hanggang December twenty twenty-four. Ayon kay Larry Fernandez, Head for Utility Economics ng Meralco, nailathala na sa mga pahayagan ang detalye ng actual weighted average tariff refund at nakatakda na itong ihain sa Energy Regulatory Commission anumang araw. Ipinaliwanag ni Fernandez na ang refund ay ipapatupad sa loob ng tatlong taon at idedeposito sa billing ng mga consumer. Sa karaniwan, lahat ng klase ng consumer ay makakatanggap ng refund na eleven centavos kada kilowatt hour. Ngunit partikular sa residential customers, ang aktual na refund ay aabot sa nineteen centavos kada kilowatt hour. Ayon kay E R C Chairperson Mona Lisa Dimalanta, hindi pa natatanggap ng komisyon ang petisyon ng Meralco, ngunit mayroong pitungput limang araw ang E R C upang maglabas ng pansamantalang desisyon mula sa araw na ito ay maihain. Sinabi rin ni Dimalanta na maaaring mabago ang nineteen billion pesos na halaga depende sa pagsusuri ng mga eksperto ng E R C. Ngunit nilinaw niya na posibleng mas maaga ang kanilang desisyon kaysa sa itinakdang pitungput limang araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Patuloy naman ang pagtulong na isinasagawa ni Senador Bong Go sa mga komunidad. Isa na ho rito ang pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta ng pagbaha at pagguho ng lupa dyan ho sa South Cotabato. Bilang bahagi ho ng kanyang inisyatiba kasama ho ng National Housing Authority, isinusulong ho ng mambabatas ang Emergency Housing Assistance Program upang matulungan ang mga nasalanta ho ng mga kalamidad. Nagpaabot din ng tulong ang Malasakit Team sa mga apektadong residente tulad ho ng mga food packs, bitamina, damit at iba pang mga relief items.
Brigada Balita Nationwide.
Iminungkahi naman ng isang health official na pag-aralan ng pagpapababa ng edad ng pagtuturo ho ng Comprehensive Sexuality Education sa mga paaralan. Ito'y mula ho sa ten years old sa kasalukuyan, pababa ng eight to nine years old. Ang rekomendasyong ito, mga kabrigada, ay bunsod po na nakaalarmang pagtaas ng bilang ng mga batang nabubuntis. Gayun din ang mga namatay dahil po sa panganganak at ang dumarami hong kaso ng kabataan tinatamaan ng H I V. Batay nga ho sa ulat ng D O H noong twenty twenty-three ay naitala ang mahigit three thousand na kabataang babae na nanganak sa murang edad, mga kabrigada, at dahil hindi pa umano angkop ang kanilang katawan at kalusugan upang magdalang tao, tumataas din ang bilang ng mga batang ina na binabawian ng buhay. Naiulat nga rin ho, ang forty-seven percent na kabuuang kaso ng H I V ay mula sa kabataang nasa edad fifteen hanggang twenty-four years old.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Para naman sa ating health news mga kabrigada, ang pagsali ho sa mga activities gaya po ng mga organizations o volunteer works ay marami hong benepisyo. Hindi lamang para sa sarili kundi para na rin ho sa ating komunidad. Ang ganyang mga social activities ay nakatutulong po sa mental health na kailangan ding tutukan bukod po sa ating physical health. Isa ho yung paalala mula ho sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, dumulog ang twenty-one anyos na nanay na si Cherry Ann Pano. Mula ho ito sa Barangay Poblacion Pardo, Cebu City. Sa Brigada News F M Cebu. Para ho sa kanyang isang buwang gulang na anak na si Calix Ibano. Ang sanggol, mga kabrigada, ay na-diagnose na may sakit na severe pneumonia. At kasalukuyan po silang humaharap sa malaking gastusin para ho sa pagpapagamot. Ikinuwento ho ni Cherry Ann na kinakailangan ho nila ng pinansyal na tulong upang mabayaran ang hospital bills na umabot na sa one hundred seventy-seven thousand pesos. Ang kanilang anak ay na-admit sa isang private hospital matapos po itong i-recommend ng doktor dahil sa kritikal na kondisyon ni Calix. Emosyonal at taos-pusong nanawagan si Cherry Ann ng tulong mula ho sa mga listeners ng Brigada News F M Cebu. Hindi naman nabigo ang ina dahil maraming kabrigada ho natin ang nagpakita ng malasakit at kabutihan. Dahil ho sa tulong ng ating mga kabrigada at ng One Tahanan Party List, nakalikom po ng twenty-eight thousand pesos na donasyon para ho sa sanggol. Lubos naman ang pasasalamat ho ni Cherry Ann sa mga kabrigada, gayon din sa Brigada News F M Cebu at sa One Tahanan para ho sa tulong na kanilang natanggap.
Ako si Cherry Ann Pano, nagpasalamat kaninyo mga kabrigada sa pinansyal nga tabang nga twenty-eight thousand nga inyong gihatag para sa akong anak nga si Calix Chase Ibano, kini subay sa inyong gipahigayon nga pagbrigadahan One Tahanan nga nakig-uban sa One Tahanan Party List.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa atin pong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, Maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Kong si Fachay, Kong Hey Fachoy. Ako naman si Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila. The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.